Tingnan niyo to, mga lodi, nakapagbomba siya ng kanyang gulong gamit yung kanyang tambutso yung mga lodi, oh. <laughs> Tunay kaya yan, kaya ng tambutso na patigasin yung ating gulong pag tayo lumambot ang gulong. So, titingnan natin kung legit yon. Susubukan din natin. Okay, let's go! Yeah, mga lodi! May tulog. <laughs> Yung mga lodi, ito na yung kailangan natin. So ito, bago to mga lodi. Talagang para lang dito, mapatunayan natin. Bumili ako ng bago nito. Yung mga lodi, oh. So nahangin siya ha. Oh, di ba? <laughs> So ang ginawa ko mga lodi yan, pinaglagyan ko ng mga iba't ibang size ng hose para lang kumasya doon sa tambutso yung mga lodi. So ito, huwag na natin patagalin to. Okay, let's go! Mga lodi, ito yung ating gagamitin na motor yan kay Bakla. So bago tayo magsimula mga lodi, baka gusto nyong magsisig, <laughs> sisig, tapsilog, pork silog yan mga lodi, kay Cheska's Cafeteria na mga lodi. So ito na mga lodi, magsimula na tayo. Yo mga lodi, magsimula na tayo at ito nga, papakita ko muna sa inyo na malambot itong gulong na gagamitin natin mga lodi. Hindi ito butas ha, pinalambot ko lang. <laughs> So ito na mga lodi ha. Oh, ito ang gagamitin natin. So isinukat ko na ito dito at saka dito. So panamang panama lang, okay? Ito na mga lodi. So ilalagay ko na ito dito. Yan, okay siya mga lodi, sikip. Tapos ito ilalagay ko na rin. Ay, yan. So yan na siya mga lodi. Ano, so hindi ko muna ilalagay, akin munang paandarin para malaman ninyo kung may hangin. <laughs> Papakita ko muna sa akin. Yung mga lodi, pinaandar ko na at sige, silinyador mo. Yeah. At may hangin nga siya, may hangin nga lumalabas, siyempre galing sa tambucho eh. So okay, ilalagay na natin ngayon sa gulong. Okay. Yan mga lodi, ilalagay na natin dito sa malambot natin gulong. Yan na, oh. Lalagay na natin. Ika. Yan, sana humangin siya, no? Okay, ang gagawin mo, isisilinyador mo lang yan, ha. Tapos, bayan mo na yung tsinelas mo. So mga lodi, okay na. Tatakloban ko na rin itong butas dito. Yung mga lodi, may butas pa dito. Yan. Ipepreno mo ha. Okay, the moment of truth mga lodi. So yun nga mga lodi, biglang namatay diyan ang motor eh, mga lodi. Basta isinisilinyador ay namamatay. Basta mga lodi, tinakpan yung maliit na butas dyan sa may tambutso ay namamatay siya. <laughs> Lodi, isang beses pa kasi hindi atin to, baka masira. Kasi pag tinatakpan itong tambutso, yung maliit na butas eh, namamatay yung makina. So ito, last na to ha. I-preno mo, baka <laughs> masira to. Okay? Sige, sa linyador.
<laughs> Mga lodi, namamatay, namamatay, hindi ko alam kung bakit kasi yung napanood natin talagang tumigas yung gulong niya ito. Yari ako. <laughs> Kasi wala akong pampumpa. <laughs> So kayo nang bahalang humusga, mga lodi. Yun na nga mga lodi ang nangyari, namamatay yung ating motor pag isinisilinyador. Siguro na kinukulang ng hangin yung makina ba yun o karburador. So kayo na po ang bahalang humusga kung <laughs> sa tingin nyo ay gagana ba talaga yun. Ay ulitin natin dun sa ibang motor. Ano mga lodi? Okay? <laughs>